Kumusta? Naisip mo na ba kung bakit may mga taong parang ang dali lang makakita ng mga oportunidad o solusyon, yung hindi napapansin ng karamihan?
Oo nga no, yung parang paano nila naisip yun?
Exactly. Ayon sa librong pag-uusapan natin ngayon, ang Vision That Leads, Unlocking the Leader's Gift of Vision Seeing What Others Cannot ni Chris R. Villasis, hindi raw itong tungkol sa posisyon mo or galing mo lang.
Ah, hindi lang sa title.
Oo, ang tunay na pamumuno raw ay nagsisimula sa ibang paraan ng pagtingin. Sige, himayin natin ito. Titignan natin kung ano nga ba itong God-centered perspective na sinasabi ng may akda at paano ito nagiging practical.
Tama.
Para sa iyo ito, lalo na kung naghahanap ka ng mas malalim na pag-unawa at konkretong gabay sa pamumuno, sa trabaho man, community o kahit sa sarili mong direksyon.
Sabi nga, ang mga tunay na leader daw may kakayahang makita yung mga bagay na hindi halata sa iba at hindi ito hiwalay sa practical strategy ha.
Hindi hiwalay.
Oo, ang aalamin natin ay kung paano pinag-uugnay ng aklat itong sinasabing spiritual na pananaw at yung mga konkretong hakbang para makagawa ng tunay na pagbabago.
Okay. So, madalas nating marinig yung salitang vision, lalo na sa mga leadership talks, di ba?
Oo, common yan.
Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito based sa perspektibo ng aklat? Kasi parang ang dali sabihin na magkaroon ka ng vision, pero parang hindi lang ito simpleng pangarap o daydreaming, tama ba?
Tama, hindi lang.
Binabanggit pa nga yung Kawikaan 29.18, kapag walang pangitain vision, ang bayan ay sumasama. Ano ang ibig sabihin nito sa konteksto ng pamumuno na tinatalakay dito?
Magandang tanong yan. Kasi ayon sa aklat, ang vision na tinutukoy dito at binabanggit pa nga yung mga orihinal na salita sa Biblia, yung Hebreyong chazon at Griegong opsis para idiin ito.
Ah, may biblical roots pala.
Oo, hindi lang daw ito basta magandang ideya o sariling ambisyon o kaya simplang optimism lang.
Okay.
Ang pagbibigay diin dito, ito raw ang isang spiritual perception.
Spiritual perception. Paano yun?
Parang isang uri ng pagkakita o pag-unawa na ipinapakita o ibinubunyag mismo ng Diyos tungkol sa kanyang ginagawa o gagawin pa. Hindi galing sa sarili lang.
Ah, so parang revelation.
Medyo ganun nga, binabanggit yung utos kay Habakuk na isulat ang pangihitin kasi siguradong darating ito. Ang vision daw na ito ay nakaugat mismo sa karakter at mga pangako ng Diyos.
Gets?
Ito yung naghihiwalay sa pananaw na galing sa pananampalataya kumpara sa wishful thinking lang.
Malaking pagkakaiba yun.
Oo. At ang interesante dito, hindi ito passive dreaming, kundi isang aktibong pagtingin, seeing, na base sa divine revelation.
Ito raw yung nagiging lente sa paggawa ng desisyon, pagsukat ng risk at pagpapanatili ng pag-asa.
Wow! So, hindi lang siya basta goal setting na may kasamang dasal. Parang pagtugon ito sa isang bagay na ipinapakita na.
Tama! Pag-respond.
Pero bakit kaya, ayon sa aklat, madalas ay limitadong pananaw natin? Bakit hindi natin basta-basta nakikita itong spiritual perception na ito kung talagang available naman pala? Ano yung mga humaharang, kumbaga?
Ay, marami raw talaga at pamilyar siguro ito sa marami sa atin, ano?
Sigurado.
Una na dyan ang takot. Takot magkamali, takot sa sasabihin ng iba, takot sa hindi sigurado. Yung mga ganon.
Hay, takot. Oo.
Pangalawa, yung pagiging short-sighted. Yung focus lang sa mga kagayat na problema o resulta, hindi makita yung pangmatagalan.
Yung tipong patay sunog lang.
Parang ganon. Pangatlo, at ito'y malakas daw na kalaban, ay yung tinatawag na cultural conformity.
Ah, ito. Yung pagsunod sa uso.
Oo, yung pagsunod na lang sa uso, sa ginagawa ng lahat, o sa nakasanayan sa ating industriya o community. Parang hindi natin namamalayan, pero sinasara nito yung isip natin sa mga posibilidad na labas sa normal.
Yung cultural conformity, parang yan yung pinakamahirap kalabanin minsan. Kasi hindi mo napapansin.
Na nandyan na pala. Yung parang ganito naman talaga dito, na thinking. Tama.
Eksakto. Nakakalunod minsan.
Punan sa ekonomiya.
Sobrang bilis nga.
Dahil dito, nagiging mas madali na lang na iwasan ang risk, yung risk aversion.
Ah, okay. Para safe?
Oo, sabi nga sa aklat, maraming leader ang nagde-default na lang dito, kaya hindi na nakakakita ng bagong direksyon. Nagiging manager na lang, hindi leader na may vision.
Nakaka-relate ako dyan. Parang ang hirap nga makita ng malinaw kapag napapalibutan ka ng ingay, pagod at takot. Paano nakakatulong yung perspektibo na tinuturo ng aklat dito?
Dito na nga pumapasok yung halaga ng ibang lente, kumbaga. Nagbibigay ang aklat ng mga halimbawa mula sa Biblia, mga taong nasa gitna ng imposible pero nakakita ng iba.
Tulad nino?
Si Moses sa harap ng nagliliyab na puno, parang ordinaryong pangyayari lang sa malayo, pero nung lumapit siya, may nakita siyang tawag.
Oh yeah.
Si Esther, na reyna pero nag-risk ng buhay para sa bayan niya dahil may nakita siyang mas malaking plano. Si Nehemiah na nasa malayong lugar, pero nung narinig niya ang kalagayan ng Jerusalem, nakita siya ng potensyal sa kabila ng sirang pader.
Wow. Mga kwentong may seeing beyond.
Oo, nakita sila ng higit pa sa limitasyon ng kanilang panahon at ang mahalagang punto rito, ayon sa aklat, hindi ito isang mahiwagang bagay na para lang sa ilan.
Hindi.
Akala ko parang special gift?
Sinasabi pa nga na itong seeing with God's perspective ay isang kakayahang learnable.
Teka, learnable pala. Ibig sabihin, may proseso.
Meron, natututo, sinasanay, dinidisiplina at syempre, nakaugat sa relasyon sa Diyos.
Ah, okay. Dito siguro nagiging mas practical ang usapan para sa marami. Kasi nagbibigay nga ang aklat ng isang framework, yung may apat na hakbang para maisalin itong pananaw na ito sa konkretong aksyon.
Tama yung framework.
Pwede mo raw itong gamitin mag-isa o kasama ang team mo. Ito yung See, Discern, Declare, Deploy. Pwede mo bang himayin ito para sa amin? Ano yung laman ng bawat hakbang?
Sige. Napaka-practical nga nitong framework. Ang unang hakbang ay See, perceive, mamasid.
See, okay?
Dito nagsisimula ang lahat sa tinatawag na spiritual attention. Ito yung intentional na pakikinig at pananalangin.
Ah, hindi lang basta tingin-tingin.
Hindi lang. Ang tanong daw dito ay hindi lang ano ang gusto kong gawin, kundi ano ang ipinapakita o ipinaparamdam ng Diyos na hindi ko pa napapansin.
Mas malalim na tanong.
Oo, kasama rin dito ang pagiging mapagmasid sa paligid at pagkalap ng datos pero hindi lang numero ha, pati kwento ng mga tao, mga nararamdaman nila.
Qualitative data, kumbaga.
Tama, mahalaga ring matukoy yung mga fog o mga bagay na lumalabo sa paningin natin, yung mga takot, maling akala o ingay na nabanggit natin kanina.
Kailangang linawin yung paningin muna.
Oo, may exercise pa nga dito na tinatawag na 48-hour site audit.
Ano yun? 48-hour site audit? Parang interesting yun ah. Paano ginagawa yun?
Hindi lang siya basta pagmamasid lang. Ang suggestion sa aklat ay sa loob ng 2 araw, aktibo mong itala saan mo nakikita yung mga paulit-ulit na frustrations o problema sa team o sa community.
Okay, mga pain points.
Oo, saan mataas ang energy at saan ito laging nauubos? Anong mga pag-asa o pangarap ang laging lumulutang sa mga usapan?
Ah, so positive and negative.
Kapag pinagsama-sama, ay makakatulong para matukoy kung saan ka marahil tinatawag ng Diyos na kumilos o mag-focus. Parang pagiging detective sa sarili mong konteksto.
Ang galing! Parang pagbibigay ng atensyon sa mga senyales na nandyan na pala. Okay, so nakapag-observe na, nakakita na ng mga potential insights. Ano yung kasunod, yung discern? Paano mo malalaman kung tama ba yung nakita mo? O baka imagination mo lang?
Magandang tanong yan. Dito napapasok ang discern, interpret, suriin. Ito yung proseso ng pagsusuri at pagtiyak kung yung nakita mo ay totoo ngang galing sa direksyon ng Diyos at hindi lang sariling ideya.
Crucial to.
Paano?
Paano? Una, at pinakamahalaga raw, ay subukan ang ideya laban sa salita ng Diyos.
Check sa Bible.
O, tinitignan mo ang mga prinsipyo at katotohanan sa Biblia. Hindi ibig sabihin na dahil mas mataas ang kanyang pamamaraan, ay babaliwalain na nga ang facts, kundi i-interpret mo ang facts sa liwanag ng kasulatan.
Okay, makes sense.
Pangalawa, mahalaga raw ang paghingi ng payo sa iba, mga taong pinagkakatiwalaan mo at may karunungan. Binabanggit dito yung Kawikaan 1:1-14 na kapag walang patnubay, ang bayan ay bumabagsak.
So may personal reflection at may communal aspect din pala. Hindi lang ako ang nakakita. Kailangan ng ibang mata.
Oo, importante yun. Proteksyon yan laban sa pagiging masyadong kampante sa sariling pananaw. Ang pagkakaroon ng diverse counsel.
Tama. Ano pa?
At pangatlo, magtanong ng mga clarifying questions tungkol sa ideyang sinusuri. Halimbawa, kung totoo ito, ano ang mga posibleng susunod na hakbang? Ano ang magbabago sa buhay ng mga tao kung ito ay mangyari sa loob ng 5 taon? Ano ang mga potential risks at paano ito haharapin?
Para mas maging konkreto.
Oo, may tool pa ngang sinusuggest dito, yung discernment table, kung saan magtitipon ka ng 3 to 5 trusted advisors para sama-samang suriin ang isang ideya gamit ang biblical principles, practical implications at risk assessment. Hindi ito one-time event kundi isang proseso.
Wow, may tool pa. Ang ganda. Okay, malinaw. So, may proseso ng pagtingin, see, at pagsusuri, discern. Pagkatapos nito, ano nang gagawin? Dito na papapasok yung declare, yung pagsasabi na sa iba. Parang ito yung part na medyo nakakakaba minsan, no?
Totoo yan. Medyo challenging part to. Ang declare or proclaim, ipahayag, ay yung pagsasabi na ng vision sa iba. Pero hindi lang basta announcement.
Hindi lang memo.
Hindi. Sabi sa aklat, kailangan ito ay malinaw at madaling matandaan. Mas importante raw ang clarity kaysa cleverness.
Simple lang dapat.
Oo, dapat sapat na malaki para magbigay inspirasyon at hamon, pero sapat din na tiyak para maging gabay sa mga desisyon at prioridad.
Balance ulit.
Tama. Isang mahalagang paalala rito ay ang pag-declare ng may vulnerability at imbitasyon. Tulad daw ni Jesus na gumamit ng mga talinghaga, hindi lang puro utos.
Ah, invitation, hindi imposition.
Correct. Kailangan din itong nakaangkla sa katotohanan, sa mga pangako ng Diyos at sa mga konkretong resulta na inaasahan. May simpleng formula pa nga na binibigay para sa pagbuo ng vision statement. Sino tayo? Sino ang pinaglilingkuran? Ano ang mag-iiba? Kailan magsisimula?
Pwede ba magbigay ka ng halimbawa nun para mas maintindihan namin? Para mas tangible?
Oo naman. Halimbawa, gamit niyong formula.
Tayo ay isang grupo ng kabataan sa Barangay X, sino tayo, na naglilingkod sa mga kapwa kabataang nalululong sa online games, sino ang pinaglilingkuran, upang matulungan silang magkaroon ng balanseng buhay at makahanap ng ibang libangan. Ano ang mag-iiba? Simula ngayong taon hanggang sa susunod na 2 taon. Kailan?
Wow, ang linaw. Specific, may target, may layunin, may time frame. Gets ko na.
Malinaw, di ba? May structure.
Oo, at syempre hindi pwedeng hanggang salita lang. Dito na siguro papasok yung panghuli, yung deploy. Kasi sabi nga, vision without action is just, ano nga ba yon?
Hallucination daw.
Hallucination. Tama, eksakto. Napaka-importante nito. Ang deploy, operationalize sa katuparan, ay ang pagsasagawa na.
Action part. Oo, ang critical na punto rito, kailangan daw ng agad na kasunod na hakbang na magagawa sa loob ng 30 days.
30 days lang, agad-agad.
Oo, vision is useless daw without a credible next step. Kailangan makita ng mga tao na seryoso ka at may mangyayari talaga. Hindi pwedeng puro plano lang.
Momentum is key.
Tama. Kasama rin dito ang pag-iisip kung paano ito mapaparami o maituturo sa iba sa pamamagitan ng discipleship, pagbuo ng leadership teams, o paggawa ng mga proseso para madaling maipasa ang gawain. Sustainability.
Ah, okay. Hindi lang ikaw.
Hindi lang ikaw. At syempre, kailangan sukatin ang progreso. Dito papasok yung pagsukat ng mga bagay na mahalaga, yung nagpapakita ng tinatawag na kingdom outcomes, hindi lang basta yung mga madaling bilangin.
Kingdom outcomes. Yan yung nabanggit mo kanina.
Oo. May exercise din ditong 30-60-90 implementation plan kung saan magsusulat ka ng malinaw na action steps, kung sino ang responsable at kung paano susukatin ang tagumpay para sa susunod na 30, 60 at 90 na araw.
Grabe, ang ganda ng framework na yan. See, discern, declare, deploy. Talagang practical at may structure. Pero alam mo, habang pinapakinggan kita, naiisip ko yung mga posibleng tanong o alam mo yan pag-aalinlangan ng iba.
Sige, ano yon?
Halimbawa, may mga maaaring magsabi sa'yo, hindi ba parang manipulasyon lang yung vision casting na yan para mapasunod ang mga tao?
Ah, yung manipulation question, no? Oo.
O kaya naman, masyadong ideal, masyadong impractical. Kailangan natin ng konkretong plano, hindi lang pangarap. Vision versus plan.
But okay, gets. Practicality issue.
Tapos, paano kung hindi ako sigurado kung galing ba talaga sa Diyos ang ideya ko? Yung uncertainty.
Yung discernment ulit?
Ang aklat?
Oo, at magaganda yung mga tanong na yan. Kasi madalas talagang lumalabas yan. Tinatalakay din yan sa libro.
Okay, paano sinasagot?
Sa tanong tungkol sa manipulasyon, ang sagot ng aklat ay malaki ang pagkakaiba.
Ang biblical vision daw ay isang imbitasyon para makiisa sa agenda ng Diyos, hindi para kontrolin ang tao para sa sariling agenda.
Imbitasyon versus control.
Tama. Ang manipulasyon daw ay gumagamit ng vision para mang-coerce. Ang biblical vision ay nag-iimbita sa co-ownership at shared purpose. Ang test daw dito, pinaparusahan ba ang hindi pagsang-ayon o ang pagtatanong? Napapanatili ba ang dignidad at kalayaan ng mga taong kasama mo? Kung oo ang sagot sa pangalawa, malamang hindi ito manipulasyon.
Okay, malinaw yung pagkakaiba. Mahalaga yung how. Paano naman yung issue ng pagiging impractical daw? Vision versus plan, pangarap lang ba to?
Tungkol naman dyan, sinasabi ng aklat na hindi sila magkalaban, kundi magkakatuwang. Partners sila.
Partners.
Oo, ang vision ang nagsasabi ng bakit at para saan tayo pupunta. Yung purpose, yung direction. Ang plano naman ang nagsasabi ng paano tayo makakarating doon, yung steps.
Vision is the why, plan is the how.
Exactly. Sabi nga, vision without a plan is just wishful thinking. Pero a plan without the right vision might lead you efficiently to the wrong destination. Kailangan pareho. Ang vision ang nagbibigay ng direksyon at inspirasyon sa plano.
Makes sense. Kailangan pareho at yung dalawa pang tanong, yung uncertainty kung galing ba talaga sa Diyos, at yung kailangan ba ng karisma?
Sa uncertainty, binabalik tayo sa proseso ng discern. Hindi ito magic na biglang alam mo na lahat. Ito ay isang proseso.
Proseso, hindi instant.
Oo. Pinagsasama ang panalangin, pag-aaral ng salita, paghingi ng payo sa mga mapagkakatiwalang tao, at paggawa ng maliliit kalkuladong hakbang, yung tinatawag na risk-calibrated steps.
Maliliit na hakbang muna.
Tama. Hindi kailangang malaman agad ang buong blueprint. Tulad ni Nehemia na nabanggit natin, nag-survey muna siya ng palihim, nanalangin, nagplano, nag-recruit, bago siya nag-declare at nag-deploy. Process talaga.
Okay, so trust the process. Paano yung karisma?
Tungkol naman sa karisma, mariing sinasabi ng aklat na hindi ito requirement.
Talaga? Hindi kailangan.
Hindi raw. Ang vision leadership ay mas madalas daw na bunga ng disiplina, linaw at katatagan kesa sa natural na pangakit o galing sa pagsasalita.
Disiplina, linaw, katatagan. Okay.
Uli, si Nehemia ang halimbawa. Hindi siya kilala bilang isang charismatic speaker, kundi bilang isang taong may malinaw na nakita, nanalangin ng husto, nagplano ng maigi, at nagmobilize ng tao. Action speaks louder than words, kumbaga.
So good news yan para sa ating mga introvert o hindi natural na showman. Hindi hadlang yun para maging visionary leader. Okay, malinaw yan. Ang galing.
Ngayon, nabanggit mo kanina yung pagsukat ng progreso na hindi lang dapat tumingin sa mga vanity metrics.
Ah, oo. Vanity metrics.
Yung mga numerong maganda tignan pero hindi nagsasabi ng tunay na pagbabago. Ano ba itong KingdomImpact na dapat i-focus at paano ito sinusukat sa practical na paraan? Medyo abstract kasi pakinggan, no?
Oo, medyo kailangan i-unpack. Kung titignan natin sa mas malawak na konteksto, ang KingdomImpact ay tumutukoy sa mga resulta na nagpapakita ng paghahari ng Diyos, pagbabago sa buhay ng tao sa komunidad na naaayon sa kanyang mga values. Hindi lang ito tungkol sa laki ng organisasyon o kita.
Okay, so values-based results. Paano mo nga ito isusukat?
Nagbigay ang aklat ng ilang kategorya para maging mas konkreto. Una, mga relational indicators.
Relational? Like,
May pagdami ba ng meaningful mentoring relationships? May mga kwento ba ng pagkakasundo, pagpapatawad o reconciliation sa loob ng grupo o komunidad? Nababawasan ba ang alitan? Yung mga ganon.
quality of relationships.
Tama. Pangalawa, mga presence indicators.
Presence. Paano yun?
Naaabot ba natin ng mga sektor ng lipunan na dati ay hindi napapansin o unseen? May mga nabubuo bang bagong partnerships para sa kabutihan ng mas marami? Lumalawak ba ang impluwensya natin sa positibong paraan? Yung presence natin may epekto ba?
Okay. Reach and influence for good.
Oo. At pangatlo, mga sustainability indicators.
Sustainability. So, pangmatagalan.
Correct. Nakakapag-develop ba tayo ng mga bagong leader na magpapatuloy ng gawain? Maayos ba nating napapangalagaan ang mga resources, oras, talento, pera na ipinagkatiwala sa atin? May stewardship ba?
Leadership development and stewardship. Okay.
Ang mahalagang tanong daw ay hindi lang ilan ang umattend o magkano ang kinita, kundi nagkaroon ba ng tunay at pangtagalang pagbabago sa buhay ng mga tao dahil sa ginagawa natin?
Yan. Mas malalim na tanong.
O kaya, naging mas mabuti ba ang kalagayan dito dahil sa presensya natin?
Gusto ko yung mga tanong na yan. Mas malalim at mas makahulugan kaysa sa mga karaniwang metrics. May mga kwento ba o halimbawa sa aklat na nagpapakita nitong pagsukat ng KingdomImpact sa totoong buhay para mas ma-visualize natin?
Meron. May isang kwento doon tungkol sa isang maliit na simbahan sa probinsya. Napansin nila yung talamak na kalungkutan at isolation ng mga nakakatanda sa kanilang lugar.
Ah, common problem yan.
Oo.
Hindi sila nag-focus sa malaking event. Ang vision nila, simple lang. Walang matanda sa aming lugar ang dapat makaramdam na nag-isa sila.
Ang ganda. Focused.
Ang deployment nila, nag-commit sila sa simpleng lingguhang pagbisita sa bahay ng mga matatanda, kasama ang ilang high school students. Maliit na bagay, pero consistent.
Consistency pala.
Oo, sa loob ng 18 months, ang KingdomImpact na nakita nila ay hindi lang pagdami ng membro, kundi nabawasan ang report ng isolation sa mga matatanda.
Wow.
Dumami ang volunteers, pati yung mga estudyante, natuto ng empathy, at may isang lokal na panaderya na nag-donate na ng tinapay para sa mga binibisita.
Grabe, nag-ripple effect.
Eksakto. Nakita nila ang pangangailangan, see, sinuri nila discern, itinahayag ang layunin, declare, at kumilos ng simple pero tapat, deploy.
Ang ganda ng example.
May kwento rin ng isang tech company na binago ang focus mula sa profit maximization lang patungo sa pagiging katiwala ng talento at pag-aalaga sa komunidad. Ang resulta? Hindi lang kita, kundi mas mataas na employee trust at mas mababang turnover.
So applicable din sa business.
Oo naman, ang punto, ang maliit na pananampalataya ng may pananampalataya kapag sinamahan ng disiplina sa proseso at pagdevelop ng ibang tao ay lumalago at nagbubunga ng tunay na pagbabago.
Ay ito. Ang tunay na pamumuno ay nagsisimula hindi lang sa skills o posisyon, kundi sa kakayahang makakita ng iba sa pamamagitan ng lente ng pananampalataya.
Yung God's perspective.
Oo, at hindi ito hihinto sa pagkakakita lang, ha? Kailangan itong maisalin sa disiplinadong action gamit ang isang malinaw na proseso tulad ng See, Discern, Declare, Deploy.
Actionable face.
Tama. Ito ay isang paraan para magkaroon ka ng linaw, tapang at layunin sa iyong pamumuno. Hindi lang basta pamamahala sa araw-araw.
At para sa iyo na laging naghahanap ng mas malalim na kaalaman at praktikal na paraan, ipinapakita nito na ang pamumunong may malinaw na pananaw ay hindi eksklusibo para sa ilan o sa mga may espesyal na gift.
Hindi exclusive.
Hindi, ito ay isang kakayahan na ayon sa aklat ay maaaring matutunan at linangin.
Learnable and can be cultivated.
Oo, nakaugat ito sa kung paano mo pinipiling tingnan ang mga bagay, God's perspective, at sa disiplina mong isabuhay ang proseso.
Ito ay tungkol sa paglipat mula sa pagiging unseen, yung hindi napapansin o hindi nakikita, ang potensyal, patungo sa pagiging unstoppable, gaya ng sabi sa aklat.
From unseen to unstoppable. Wow!
Dahil ang leader na hinubog ng pananaw ng Diyos, gaano man kaliit ang simula, ay nagiging instrumento ng pangmatagalang pagbabago.
Grabe, nakaka-inspire yan. Bilang panghuling pagninilay para sa iyo na nakikinig, dito pumapasok ang isang mahalagang tanong para sa iyo. Based sa ating napag-usapan mula sa aklat, ano kaya ang isang bagay, isang problema, isang pangangailangan, isang oportunidad na sa tingin mo ay ipinapakita o ipinapansin sa iyo sa iyong sitwasyon ngayon?
Sa trabaho mo, sa community, sa pamilya,
Oo, na marahil ay hindi pa malinaw o hindi pa nakikita ng iba sa paligid mo. Yung parang may kumakatok sa'yo.
yung see moment mo.
Oo, yung see moment. Gamit ang mga prinsipyo ng see, discern, declare o deploy, ano ang isang maliit na hakbang, kahit maliit lang, na maaari mong simulang gawin tungkol dito sa susunod na mga araw?